Ayun oh. Dahil linggo ngayon ay gagawin namin yung nawasa mga kalodi dahil nagpakabit kami ng nawasa, so nag-apply kami. So yan, kinabit na yung metro namin kaya kami na lang bahala magkabit sa installation papuntang bahay. So ayan, dahil tapos na yung sa akin mga kalodi. Ayun oh, mayroon pa siyang ano, tulo mga kalodi, may tulo siya. <laughs> May tulo pa si Will. So ayan, so ulitin natin ulit yan. Dahil tapos na yung sa akin ay pinapanood ko na lang sila mga kalodi na gumagawa. Yung sa akin dyan, yung nandun sa dulo. So kahapon ko pa yan tinapos. So ayan, kumuha tayo ng ano, reserba natin dahil bibigay natin kay Will. Ang ibibigay lang pala natin ay yung rubber dahil walang rubber yung sa kanya. So nahulog niya <laughs> siguro sa kakabukas ng kakabukas. So ayan. So ito pala yung ano natin, nawasa natin mga kalodi, ginagamit na ni Mrs. So ayan oh. Yan, install ko na yan kahapon. So ako na rin nagkabit niyan. Mga ano niyan, linya. Kaya pwede nang gamitin. May kinabit na rin ako dyan sa banyo mga kalodi. Dahil tapos na yung sa akin ay nagagamit na. So ito pala yung binigay nating rubber ay kakabit na ni Boss Will. So yan, tamang pihit lang siya. Tamang paikot lang para matatanggal yung tulo niya. Yan naman si Kuya Ruben, shout out sa kanya. <laughs> So nakita niya yung camera, natuwa siya. So ayan, kakabit na yung binigay natin rubber mga kalodi. Dahil ano, titestingin na. So yun oh, convincing, walang tulo mga kalodi. So dito naman tayo sa kabila mga kalodi, kay Paning. So ayan ay ano niya, dinudugtong pala niya yung PPR saka PVC. So pinagdudugtong niya dyan kasi yung PPR mga kalodi ay tinawid namin doon sa kalsada dahil matibay yung PPR. Kahit masagasaan ng sasakyan niya, hindi siya mababasag. So ayan oh, yung puti na yan. So yan yung itinawid namin sa kalsada. So yun, nandito pala si shout out kay Pidong. Ay, oh, Pidong pala. <laughs> So yan, may kasama siyang pamangkin niya. So dito naman kami sa kabila ulit. So titingnan natin ulit tong pinagdugtungan kung ano, may tagas. Ayun mga kalodi, may tagas siya kaya ulitin ulit niya. Nalagyan ng teflon. Pero pagkatapos niya nilagyan ng teflon niya ay mayroon pa rin siyang tagas kaya bumili na lang siya ng panibago na yan yung anong tawag dyan, yung pinagdudugtungan niya.
So ayan, paki-comment na lang yan mga kalodi kung anong tawag dyan. Ayan oh, mayroon pa siyang kunting ano, tagas mga kalodi. So ayan mga kalodi, dahil tapos na yung sa akin eh, tamang panood lang ako sa kanila mga kalodi. Antayin ko na lang matapos yung ginagawa nila kasi sisiminto namin yan sa ano, yan sa kalsada. So sisimintuin namin yan siguro mamayang gabi na mga kalodi dahil ngayong umaga ay marami pang sasakyan na dumadaan kaya hanggang install muna kami. So mayang gabi na yung pag-install namin. Maraming salamat sa panonood.